Pressure Pressure, Grace, ah.
Okay? Yung normal na tawag ninyo, huwag niyo i-modulate yung voice ninyo.
Mamaya na po, mamaya na.
Kung Bel, Bel, kung ano man yung tawag. Tapos huhulaan ni Ma'am Bel kung sino. Bigyan natin ng mic si Ma'am Bel para. Okay. Ma'am Bel, ano ba?
Pressured naman ako, baka magkamali ako. Kaya magagalit.
Hindi dito.
Hindi ka pwede magkamali ngayong araw, Ma'am Bel.
<laughs> Ay, ganun, bawal magkamali.
Okay. Ready ka na, Ma'am Bel? Oh, eto na, mag-uumpisa na tayo.
Mic, kailangan ng mic po namin. Ready? Ready tayo? Pila na po yung mga participants. Naku, may nagpapapicture.
Chris? Hindi.
Go na daw.
Ako lang kukunin ko.
Okay. Hindi na ako kasali kasi nasa puso na ni Ma'am Bel ang boses. <laughs> First participant.
Hi, Ma'am Bel.
Bida.
Woo, Ma'am Bel! Ayan. Okay, galing.
Hello, Ma'am Bel.
Pakiulit.
Hi, Ma'am Bel.
Si Joy Tanilon.
Hi, Ma'am Bel.
Naku, sino?
Isama mo yung tawa mo sa mic para ma... Ulitin mo.
Ulitin mo sa.
Pakiulit.
Hi, Ma'am Bel.
Ala, hindi ko
Kailangan may pagtawa.
Ah, si Saiza.
Oh, next!
Kailangan na. Sabi ko tumawag. Okay, perfect score, Ma'am Bel. Okay.
Nape-pressure naman ako.
Huwag ka mag-alala, nape-pressure din sila, Ma'am Bel.
Hi, Miss Bel.
Ang dali doon.
For your signature po.
Si Christian.
Hi, Miss Belle.
Ah, kaya kaya.
Ah, si CJ.
Ang dali ko si Jay. Favoritism po.
Hi, Miss Belle.
Ang hinhin, pwedeng ano po ulit.
Magbigay ka ng clue. O, sige.
Hi, Miss Belle.
Pag kinakausap mo siya.
Lagi po natin ito naririnig na boses ko.
Oh, teka muna. Hindi ko ma-recognize.
Hi, Miss Belle.
Okay lang, isang chocolate lang yung mawawala sa'yo, Ma'am Bel.
Kaya niyo yan, Ma'am. Oh, isang chocolate lang naman po, Ma'am Bel.
Nabago ba boses mo? <laughs>
Ah, hindi po ito controller.
Hindi siya controller?
Ah, baka nag-aalis siya ng controller lang.
Hindi po ako controller.
Ah, hindi ka from controllership. Okay. Pero finance. Si Kay?
Ah! Ah! Tama po! Tama, Ma'am Bel! Yeah! Ang galing! Ang galing!
Ang galing!
Ang galing! Ang galing! Amazing! Amazing!
Okay, kompleto pa, kompleto!
Amazing! Perfect! Perfect! Amazing! Okay.
Ma'am Bel?
<laughs> Kung ito hindi nahulaan ni Ma'am Bel, ewan ko na.
Sige nga, go ahead. <laughs> Sino na?
Ma'am Bel, okay na po yung DS mo.
Ah, si Sharon. Sharon.
Ito, ewan ko na lang.
Ma'am Bel?
Jasmine.
Woo!
Dami ko na chocolate.
Hi, Bel.
Yung totoo kasing boses. <laughs>
Huwag mag-modulate. <laughs>
Pinapalala mo.
Hi, Bel.
Hindi siya from controllership.
Wow! Isa pa, go! Magbigay ka ng clue. Kaya mo yan.
Hi, Bel.
Hindi ko tanda.
Sige, Ma'am Bel.
Clue pa! Hindi tayo titigil!
Sinong
Salita ka lang, magsalita ka lang.
Hi, Bel. May for signature kami.
dati?
Ay! Charlie Boy!
Kinabahan ako doon.
Okay, perfect! Perfect! Walang mali ni isa. Okay. Ang dami na. Okay. Yung next.
Hi, Bel.
Ah, sige pa, di
Si Ma'am Bel, Ma'am Bel.
Lunch up.
Grace?
Titingin pa siya! Titingin na siya!
Hello po.
Surprise ni Ma'am Bel. Oo, big time.
Hello, Miss Bel. Happy retirement.
Lunch out.
Another clue. <laughs>
Punta tayong Las Vegas.
Hindi ko kinaya.
Maan!
Grace, hindi ko kinaya yung ano, clue.
Walang ibang makakabigay ng ganong clue, no?
Hi, Ma'am Bel.
Pakiulit.
Hi, Ma'am Bel.
Nag-modulate ng boses.
Ayun, totoo na po, ito totoo na po.
Hi, Ma'am Bel.
Si Nestor?
Grabe, big time retirement ni Ma'am Bel! Nandito lahat, all-star, all-star!
Okay, Ma'am Bel. Thank you, thank you.
Oh, may one time, may isa pa daw po, may isa pa daw po, may isa pa daw po.
Isa pa, may isa pa. Ah, may isa pa.
May isa.
Okay, may isa pa.
Grabing all-star talaga to, all-star!
Ah, one last.
Paano kung namali siya dito, guys? <laughs> May papalit. <laughs> Sige, sige.
Hi, Ma'am Bel.
Pakiulit naman.
Hi, Ma'am Bel. Saan ka magre-retire?
Isipin niyo na po yung transition ng mga nag-ano sa inyo.
Mas gwapo ako kay Mr. V. Wala raw mas gwapo kay Mr. V.
Oh. Ah, ang hirap, ano, ang hirap.
Kaya niyo pa.
Uy, natural lang yung salita ko, ha?
Si Jerome!
Perfect score!
Okay, good luck sa sugar, Ma'am Bel.
Grabe si Ma'am Becky. Kita niyo naman kilalang kilala talaga tayo lahat. Picture po ng mga big boss.